So, good morning guys. Oras na ay 5:20 na ng madaling araw. Ah, dilim pa mga junkers. Oh, dilim pa. So, ngayon ang biyahe natin ay Bataan Olongapo ulit. No, update ulit kayo mamaya. Let's go. So guys, dito na tayo sa head office. So magta-time in tayo. So madilim pa. Pag muna natin tong baon natin guys. Bumili na akong ulam. Alright.
Thank you.
Wow. So dito tayo guys sa <laughs> office ng mga driver. Kuha tayo ng padala. Na, titignan natin kung may padala para sa Bataan at Olongapo. Tara, let's go. So, Bataan, Olongapo. Meron. Tapos tingin pa tayo dito guys. Baka may nakalagay. I-update ko ulit kayo mamaya. So guys, dito na tayo sa Bataan. Ayan oh. Deliver na kami. Andun yung kasama ko, si Ilaya. So, ayan, dito na kami mga kadyaka sa Vista Mall, Bataan. Update ko ulit kayo mamaya. Let's go! So ayun guys, no, dito pa rin tayo sa Bataan. So iniwan ko na si Ilaya dun sa store, no? So ngayon bababa na tayo kasi kailangan bantayan ko yung truck. Hindi kailangan pwedeng iwan yun, no? At yun. Update ko kayo mamaya. Papunta natin ng Olongapo. Ang oras na siguro mga alas 10, pasado pa lang. So yun, sana huwag tayo abutin ng hapon, no? Gusto kong agad makauwi. <laughs> Sige, update ulit kayo mamaya. Peace out. So guys, update ko kayo. Dito tayo mga ka-jungle sa SM Olongapo. No? So, mag-alauna na eh. Baka alas 5 o mag-alas 6 na kami makarating ng Maynila, ng San Juan. No? Ayan o. Yan ang aming store. Aming store. Store ng kumpanya. Ha, sa pwesto nila rito. So yan, update ulit kayo mamaya mga ka-junkers, no? Peace out. So guys, dito na tayo sa head office. <laughs> Karating na natin galing tayong Olongapo, Bataan Olongapo. So update ulit kayo mamaya pag uwi natin sa bahay. Doon tayo magpa-price update mga junkers, no? So let's go!
So, good morning guys. Dito tayo ngayon sa SM South Mall. No, dito tayo sa RDU, no? So, iniwan ko na si Kevin, yung kasama kong helper, no? So, yun. Pang-araw na to. Update kayo mamaya. Good morning mga ka-junkers. Ang oras na ay 10:45 na ng umaga. So ibang araw na to. So yung napanood nyo sa simula ng video to ay yung kahapon yan, yung biyahe ko ng Bataan Olongapo. Ang kasama ko yung pahinante o helper si Ilaya. So ngayon nandito kami ngayon sa Alabang Town Center. Dito sa may sakop ata to ng Las Piñas mga ka-junkers eh. So hindi ko lang alam, no? So ang kasama kong helper ngayon ay si Kevin. So ito na yung huling deliver namin kasi kanina nasa South Mall kami. So ngayon nandito kami sa Alabang Town Center. So para makita nyo, nasa Alabang Town Center tayo, papakita ko sa inyo ang parking lot. Ayan, parking lot nila mga ka-junkers. Tapos ayun yung Alabang Town Center, no? So ayun. Nandito ngayon tayo sa, at yung unit na dala ko. Yung dala kong unit. So pasok tayo sa truck mga ka-junkers, no? So dito sa video na mga ka-junkers ay magpa-price update tayo ng presyo ng plastik sibak sa gilingan, no? Sa rektahan ng mga junkshop. Si-share ko sa inyo yan dahil may nag-comment, nagre-request siya kung magkano na ang presyo ng sibak doon sa ating nirerektahan, no? So update ko ulit kayo mamaya. Abang-abang lang mga ka-junkers, no? So bang lang. So good morning guys, ibang araw na naman to. <laughs> January 24 ngayon mga ka-junkers, no? So magta-time in tayo. Alas 5 pa lang ng madaling araw mga ka-junkers, no? So time in muna tayo mga ka-junkers. Tara, let's go. So good morning guys. <clears throat> Dito na tayo sa Caloocan, isang mall sa Caloocan mga ka-junkers. So ayun, may dala na tayong mga gamit. So kasama ko yung ating partner na si Richmond. Ayun siya. Ayun siya, yung partner natin na si Richmond ngayon dito sa biyahe na to, dito kami sa mall. No, mga ka-junkers, no, update ulit kayo mamaya. Tara, let's go. So, good morning guys. Ang oras na ay alas 11 na lang ng tanghalian <laughs> mga ka-junkers, no? So, ngayon, nagtatanghalian na ako. Gumawa kasi ako ng video para sa reels ko eh. No? So, kumain na ako kanina pa. So, ang ulam ko, mga ka-junkers, ay scrambled egg na malata at saka binigay sa akin ni Richmond yung help, yung ano, yung partner natin ngayong araw na to sa pagdi-deliver. So binigyan niya tayo ng malabon, pansit malabon guys, ang sarap. At tinda to nung katrabaho namin driver din, kasamahan ko rin na driver. No, may negosyo silang ng asawa niya ng almusalan, no? Meron silang, no, in-order niya to, nilibre ako ni Richmond, no? Maraming salamat, Mon. Sarap!
Only in the Philippines. Mamaya magpa-price update tayo ng plastic sibak sa gilingan, mga dahil abang-abang yan. So, kung sa mamaya. Okay. At muli mga ka-junkers, ako'y nagbabalik dahil ang oras na ay 3:20 na ng hapon mga ka-junkers. Magandang hapon sa inyo. Saan man kayong panig ng mundo. Ang araw po ngayon ay Friday, January 24 na po mga ka-junkers. So inapanood yung video niyan, sa simula ng video to ay yung mga nakaraang araw na biyahe ko dyan at yung kaninang biyahe natin sa Caloocan. So maraming salamat sa inyo sa pagsubaybay mula sa video to at umabot po kayo dito sa ating dulo. So nabanggit ko nga dyan sa video niyan na magpa-price update tayo ng plastic sibak doon sa ating nirektahan. Pero matagal na rin kasi akong di nakakapag-deliver ng sibak mga ka-junkers dahil nga nasa tatrabaho ngayon ako sa kumpanya. So kumontak na lang ako nakakilala natin doon sa gilingan mga ka-junkers, no? So ang kinontak doon si Jackie kasi namimili sila, naghahakot sila ng mga sibak sa mga junkshop, no? So ngayon yung bibigay ko sa inyong price ay yung mismong presyo ng gilingan, no? Sa binabagsakan nila Jackie mga ka-junkers, no? So humingi ako sa kanya ng update mga ka-junkers at pinagbigyan naman niya tayo. So yan, isi-share ko sa inyo. Ang abisong to ay chinat niya sa akin noong January 22. So hanggang ngayon, 24, ito pa rin tumatakbong presyo nila doon sa pinapasahan nilang gilingan. So mga ka-junkers, no? So isi-share ko yun sa inyo. Huwag na natin yan patagalin. Kung handa na kayo, hawak na kayo ng lapis at papel. Sisimulan na natin yan. In 5, 4, 3, 2, 1. Ilista nyo na yan. So magsisimula tayo mga kadyans sa PP Black. Ang presyo ng PP Black doon sa ating rektahan ay 8 pesos per kilo. At ang sumunod, ang monocolored. Ang presyo niya doon sa rektahan ay 8 pesos rin per kilo. At sinusundan niya ng PP colored na 11 pesos per kilo. At sinusundan ulit yan ng Hidden Black na 14 pesos per kilo. At ang panlima, mono white. Ang presyo niya doon sa rektahan ay 15 pesos per kilo. At yung pang-anim, Hidden Colored. Ang presyo niya doon sa gilingan ay 20 pesos per kilo. At ang Hidden Trans, ang presyo niya doon sa gilingan ay 24 pesos per kilo. Ang PP Washing, 30 pesos per kilo. Ang PP Trans na 33 pesos per kilo. At ang PP White na 19 pesos per kilo. So yung mga nabanggit kong price, ipagkumpara nyo lang yan doon sa inyong mga nirerektahan at inyong mga binabagsakan na mga sibak, mga kadyan. So sa mga bago, nagsisimula pa lang, I-share ko sa inyo na pagdating sa gilingan, marami na pong klase ang mga plastic na sibak. Sa junk shop kasi, tatlong klase lang po yan. Ang plastic sibak o tinatawag na plastik sibak nga, yung mga assorted na halo-halo na po yan. Ang hinihiwalay lang po dyan sa pagdating sa junk shop ay yung mga monocolored, mono black at yung PP black. Pag sinabi mong PP black, kahit na anong klaseng plastic, basta itim, pasok na yan sa PP black, sa PP black, tama, sa PP black na yan mga kajunkers, no? Hihiwalay niyo yan doon sa presyuhan ninyo doon sa junk shop ninyo. At yung mono black, iba rin ang presyo niyan doon sa taripa ninyo sa junk shop ninyo dahil nga mabababa yan. Hindi niyo yan isasali doon sa plastic sibak na binibili niyo doon mga kajunkers, no? Mas mababa sila dapat. Pero yung mono black na yan, tatlong klase rin yan doon sa gilingan. May tinatawag dyan na monocolored, mono black at yung mono white. So, nabanggit yan dito sa mga presyo na na-share ko sa inyo mga kajunkers, no? So, ang karamihan na naibibenta sa junk shop, yung plastic sibak na halo-halo na lahat, no? So, mga pitong klase na banggit ko dito na pito klase siya na klase na pagdating doon sa gilingan na pito klase na siya, no? Naintindihan niyo ba? <laughs> So, sana naunawaan niyo yan. So, gagawa rin ako ng video, abangan niyo yan tungkol sa 10 bagay na pinagsasabi ko doon sa 10 klase ng sibak na tinatanggap doon sa gilingan para mas maunawaan nyo. May nagawa rin akong video niyan, dalawang video na yan. So ngayon, 2025, i-renew natin yung video na yan para mas, sa mga bago at nagsisimula pa lang o bago lang napunta dito sa aking channel, nasadya o napindot lang, no, na kakaroon tayo ng update ulit sa 10 klase ng sibak pagdating na sa gilingan. So yun, sana may naunawaan kayo sa mga pinagsasabi ko. So, yun mga kajunkers, no, sana nagustuhan niyo ating video for today. Kung nagustuhan niyo naman, paki-like naman. At kung di pa kayo nakapag-subscribe, syempre dito sa aking channel, click yung subscribe button, hit notification bell para ma-update po kayo sa mga bagong i-upload ko pang mga video. So mga kajunkers, pa-share naman natin video para kumalat naman sa iba pang gustong maghanap buhay ng pagja-junk shop o pag-scrap. Lalong-lalo na yung mga OFW, baka gusto nilang subukan yung pagninegosyo ng pag-scrap o pagja-junk shop. So muli, hanggang dito na lang. Ako ang inyong ka-junks na si Erwin. Kita-kita po tayo sa susunod. See you on my next vlog. Bye-bye mga ka-junkers. Peace out. Yo!